Ngayong araw, pumanaw ang ina nina Harry at Annie. Dumating si Annie mula sa malayong lungsod upang dumalo sa libing at alagaan ang kanyang nakababatang kapatid. Si Harry ay hindi pa ganoon kamature, kaya't alam ni Annie na kailangan niya itong gabayan. Habang naninirahan na si Annie sa kanilang dating tahanan, napansin niyang madalas si Harry ay nakatambay sa balkonahe, pinagmamasdan ang kanilang kapitbahay, isang tahimik ngunit kaakit-akit na dalaga. Nang tanungin niya kung may gusto ito sa dalaga, agad na tumanggi si Harry, sinabing wala lang, cute lang siya. Ngunit dama ni Annie na may nararamdaman si Harry. Isang araw, nagbiro si Annie, "Kung gusto mo talaga siya, tutulungan kitang mapansin ka niya." Nahihiyang tumawa si Harry at niyakap ang kapatid sa tuwa. Ngunit sa gitna ng kanilang pag-uusap, napansin ni Annie ang tila pagkalito ni Harry sa kanyang damdamin, parang may pinagdaraanan pa ito na hindi niya masabi. Upang tulungan si Harry makalimot, inaya ni Annie ang kanyang nobyong si Derek na bumisita. Nagkaroon ng maliit na salo-salo sa kanilang bahay kasama ang ilang kaibigan. Habang masaya ang lahat, si Harry ay nanatiling tahimik, waring hindi mapakali, madalas ang tingin kay Annie, tila naghahanap ng kasiguraduhan. Sa mga sumunod na araw, naging mas bukas si Annie kay Harry tungkol sa relasyon niya kay Derek. Pinayuhan niya si Harry na subukang makipagkaibigan sa kanilang kapitbahay na dalaga, at huwag magkulong sa lungkot. Dumating si Jack, ang dati nilang tutor, upang ipagpatuloy ang pagtuturo kay Harry. Ngunit hindi inaasahan, nagkaroon ng relasyon si Annie kay Jack, isang bagay na napansin ni Harry at hindi niya nagustuhan. Minsan, sinundan niya si Annie at Jack, at nang hindi na napigil ang damdamin, hinarap niya si Jack at sinaktan ito. Umuwing galit si Annie at hinarap ang kapatid. "Ano bang problema mo, Harry?" Tanong ni Annie. "Ikaw lang ang meron ako. Ayokong mawala ka," sagot ni Harry. Lumuha siya. Dahil dito, nagpasya si Annie na umalis at bumalik sa kanyang lungsod. Doon, namuhay siya ng tahimik kasama si Derek. Ngunit hindi nagtagal, sinundan siya ni Harry. "Ate, wala na akong ibang matatakbuhan kundi ikaw." Naawa si Annie at pinatuloy muli si Harry, ngunit nilinaw niyang kailangang magbago ito, at unti-unting bumuo ng sariling buhay. Sa huli, pinakasalan ni Annie si Derek. Si Harry naman ay natutong tanggapin ang realidad, masakit man, alam niyang kailangan niyang harapin ang buhay at pagbutihin ang sarili. Natutunan niyang ang tunay na pagmamahal ay hindi makasarili, kundi marunong bumitaw para sa ikabubuti ng minamahal. Mensahe ng kwento. Ang pagkawala ng mahal sa buhay ay maaaring magdulot ng pagkalito at sakit, pero sa pamamagitan ng pagmamahal, pang-unawa, at tamang gabay, may pag-asa tayong makabangon at hanapin ang sarili nating landas.